Ngayon, sa temang limang salik at mga solusyon para sa pagbagal ng ekonomiya ng I T A, ipapaliwanag ko ng malalim batay sa orihinal na nilalaman ng bawat salik. Kamusta, ito ay ChoWorld. Pakitandaan na hindi ito rekomendasyon para sa pagbili o pagbebenta, kaya mag-ingat sa inyong mga pamumuhunan. Ang unang salik ay ang likwidasyon ng yen carry trades. Sa Japan, ang yen ay patuloy na humina sa loob ng nakalipas na labinlima taon. Gayunpaman, dahil sa kamakailang pressure ng implasyon sa Japan, napilitan ang Bangko ng Japan na itaas ang mga interest rate. Dahil dito, ang mga mamumuhunan na nasanay sa kahinaan ng yen at may hawak na mga dollar asset ay maaaring biglang mangamba sa paglipat ng yen patungo sa pagiging malakas dahil sa biglaang pagtaas ng interest rate. Ibig sabihin, maaaring magkaroon ng phenomenon kung saan ang mga mamumuhunan ay nagmamadaling magbenta ng kanilang dollar assets at bumili ng yen upang likwidahin ang kanilang yen carry positions. Ang ganitong sitwasyon ay may panganib na magdulot ng liquidity crisis sa buong merkado at maaaring humantong sa biglaang pagbagsak ng presyo ng mga asset. Bilang solusyon, nagsusumikap ang mga otoridad sa Japan na hadlangan ang pagtaas ng long-term interest rates sa pamamagitan ng sabay-sabay na pagtaas ng short-term interest rates at pagpapalawak ng pagbili ng isa zero taong government bonds. Layunin ng patakarang ito na pahinain ang pag-appreciate ng yen at mabawasan ang biglaang market shock na dulot ng liquidation ng yen carry trades. Ang ikalawang salik ay ang pangamba sa pagbagal ng ekonomiya ng I T A. Ang Estados Unidos ay nahaharap sa mga hamon dahil sa kombinasyon ng mga salik tulad ng pagpataw ng taripa, mataas na interest rates, at malakas na dolyar. Ang pagpataw ng taripa ay hindi lamang isang issue sa kalakalan, kundi nagdudulot din ito ng pagtaas sa gastos ng mga kumpanya at presyo para sa mga mamimili na nagreresulta sa pangkalahatang pag-urong ng konsumo. Lalo na, habang tumitindi ang mga alitan sa kalakalan sa iba pang bansa, tumitindi rin ang pasanin sa mga kumpanya at mamimili sa V I A na direktang nag-aambag sa pagbagal ng ekonomiya. Maaaring isaalang-alang ng pamahalaan at ng Federal Reserve ang pagbabawas ng interest rate upang pasiglahin ang ekonomiya sa ganitong sitwasyon. Ngunit nahaharap sila sa isang mahirap na pagpili dahil sa pangangailangan na balansihin ang pressure ng implasyon. Bukod dito, binibigyang diin ang pangangailangan para sa flexible tariff policies at trade negotiations upang mapagaan ang pasaning dulot ng mga issue sa taripa. Ang ikatlong salik ay ang issue ng pambansang utang at debt ceiling ng Estados Unidos. Hinarap ng Asia ang mabilis na pagtaas ng utang kasabay ng patuloy na fiscal deficit. Ayon sa orihinal na teksto, may mataas na panganib na maabot ang debt ceiling sa pagitan ng Hulyo at Oktubre ngayong taon, at kung ito ay malalampasan, nahaharap ang Estados Unidos sa panganib ng default, ibig sabihin, hindi matupad ang obligasyon sa utang. Ang ganitong sitwasyon ay hindi lamang maaaring magdulot ng matinding shock sa pandaigdigang pamilihang pinansyal, kundi maaari ring magdulot ng mga negatibong epekto gaya ng pagbaba ng credit rating ng Asia at pagtaas ng yield ng government bonds.
Bilang solusyon, isinasagawa ang pagsusuri sa pagtaas ng debt ceiling at pagpapalawak ng pag-issue ng government bonds, ngunit maaaring magresulta ito sa biglaang pagdami ng supply ng bonds at pagtaas ng interest burden, kaya kinakailangan ang maingat na pamamahala. Ang ikaapat na salik ay ang isyu ng taripa sa magkabilang panig. Aktibong ipinapataw ng Estados Unidos ang pangkalahatang taripa at taripa ayon sa industriya. Dahil dito, tumataas ang posibilidad na magpataw ng kapwa taripa ang ibang mga bansa bilang paghihiganti na nagdadala ng panganib na magdulot ng kaguluhan sa pandaigdigang kalakalan. Halimbawa, ang mga hakbang na pagbabago sa taripa na dulot ng pagpapalakas ng kompetitibong pag-export sa pamamagitan ng manipulasyon ng palitan ng pera o paghina ng pambansang pera ay maaaring ipatupad ng agresibo laban sa mga pangunahing bansang pangkalakalan tulad ng Dirty labinlima. Bilang solusyon, kinakailangan na ang pamahalaan ay magpatupad ng isang nababanat na patakaran sa taripa na nagbibigay daan sa kaluwagan at magsagawa ng mga estratehikong negosasyon upang mapagaan ang alitan sa taripa. Ang ganitong paglapit ay hindi lamang nakatuon sa pag-aayos ng mga rate ng taripa, kundi naglalayong ibalik ang tiwala at palakasin ang kooperasyon sa buong ugnayan ng kalakalan. Ang ikalimang salik ay ang kawalan ng katatagan ng mga umuusbong na bansa. Ang mataas na interes at malakas na dolyar ng Amerika ay nagdudulot ng matinding pressure sa paglabas ng kapital mula sa mga umuusbong na bansa. Ang mga umuusbong na bansa, dahil sa kanilang maliit na ekonomiya at marupok na estruktura ng pamilihang pinansyal, ay hindi maiiwasang maging sensitibo sa mga pagbabago sa patakaran ng Estados Unidos. Dahil dito, may panganib na bumagsak ang halaga ng mga pera ng mga umuusbong na bansa at tumaas ang kawalang katiyakan sa pamilihang pinansyal, na sa pinakamasamang kaso ay maaaring humantong sa krisis pang-ekonomiya. Bilang solusyon, binibigyang diin na dapat pagbutihin ng mga umuusbong na bansa ang kanilang sariling estruktura ng pamilihang pinansyal, palakasin ang kanilang reserbang dayuhan, at maghanda para sa mga panlabas na pagyanig sa pamamagitan ng internasyonal na kooperasyon. Bukod pa rito, ang pagbabawas ng kawalang katiyakan sa mga umuusbong na bansa sa pamamagitan ng mahigpit na koordinasyon sa pagitan ng mga pandaigdigang otoridad sa patakaran ay inihaharap din bilang isang mahalagang solusyon. Ngayon, ipapaliwanag ko ang mga senyales ng tugon ng patakaran batay sa bawat salik. Sa panahon ng krisis, ang pamahalaan at Bangko Sentral ay nagpapadala ng mga senyales tulad ng Trump Push, Ueda Push, at Powell Push. Ang mga terminong ito ay nagpapahiwatig ng kagustuhan ng pamahalaan at ng Federal Reserve na magbigay ng likwididad sa pamilihang pinansyal sa pamamagitan ng pagpapababa ng yield ng mga treasury bonds, pagpapaluwag ng quantitative tightening, at pagpapalawak ng pagbili ng treasury bonds sa panahon ng krisis. Ang mga ganitong senyales ng patakaran ay nagbibigay pansamantalang ginhawa sa mga mamumuhunan at nagtutulak ng mabilisang paglipat sa pagbili kapag bumabagsak ang merkado.
Gayunpaman, kasabay nito, dapat ingatan na ang labis na pag-asa sa interbensyon ng pamahalaan ay maaaring humantong sa pangmatagalang mga problemang istruktural. Upang ipaliwanag pa ang damdamin ng mga mamumuhunan, madalas na itinuturing ng mga mamumuhunan na kapag bumagsak ang merkado ng humigit kumulang lima porsyento, ito ay isang pagkakataon para sa bottom buying. Ang ganitong damdamin, kasabay ng inaasahan na artipisyal na interbensyon mula sa pamahalaan, ay nagdudulot ng mabilisang pagbili ng mga asset sa maikling panahon, ngunit kung kakulangan ang aktwal na suporta, may panganib ng biglaang pagbenta. Sa makatuwid, ang mga mamumuhunan ay dapat laging isaalang-alang hindi lamang ang panandaliang sentimiento, kundi pati ang kahalagahan ng pangmatagalang pamamahala ng panganib at pag-diversify ng mga pamumuhunan. Hindi rin dapat kalimutan ang kahalagahan ng internasyonal na kooperasyon at koordinasyon ng mga patakaran. Ang mga pangunahing bansa tulad ng Estados Unidos at Japan ay nagko-coordinate ng kanilang mga interest rate at monetary policies ayon sa kanilang mga kalagayang pang-ekonomiya. Halimbawa, ang Japan ay nagsusumikap na pigilan ang pagtaas ng mga long-term interest rate at ang matinding pag-appreciate ng yen sa pamamagitan ng sabay na pagpapataas ng short-term interest rates at pagpapalawak ng pagbili ng isa zero taong treasury bonds. Gayun din, sinusubukan ng Estados Unidos na pamahalaan ang mga issue sa utang at ang pagtaas ng presyon sa interest rates sa pamamagitan ng mga hakbang tulad ng pag-aayos ng supply ng treasury bonds at pagpapaluwag ng quantitative tightening. Ang ganitong internasyonal na koordinasyon sa patakaran ay may mahalagang papel sa pagpapatatag ng pandaigdigang pamilihang pinansyal at sa pagtatatag ng pundasyon para sa pangmatagalang paglago. Gayunpaman, bagaman ang iba't ibang solusyon na ito ay maaaring makatulong sa pag-alis ng mga krisis sa maikling panahon, mahalagang isaalang-alang din na likas na nagdadala ito ng mga pangmatagalang problema tulad ng paglawak ng pag-issue ng utang at labis na pag-asa sa interbensyon ng pamahalaan. Sa huli, ang limang pangunahing salik ng pag-urong ng ekonomiya ng Estados Unidos at ang kanilang kaukulang mga solusyon ay kumikilos ng magkakomplikado. At ang masusing pagsusuri sa mga interaksyong ito ay nagbibigay ng mahahalagang implikasyon para sa mga hinaharap na desisyon sa patakaran at pagbubuo ng mga estratehiya sa pamumuhunan.